Gusto mong dumami yung views mo, eto, wag na wag mong gagawin. Meron akong napanood na tutorial. Talagang ang bilis dumami niyang views at saka mga likes niya. So, paano ang ginawa niya? Nag-upload siya ng mga unoriginal content na talaga nakakaagaw pansin sa mga viewers. So, ang nangyari sa kanya, na-approve siya sa monetization. Nung magsasahod na siya, hinold ngayon yung earnings niya. Nireview ngayon ni Daddy Meta yung mga post niya. And then, nakita na merong unoriginal content yung mga videos niya.
Ngayon, kailangan mong reviewin yung mga post mo. Linisin mo na lahat ng mga upload na videos mo ngayon kung merong unoriginal content para hindi masayang yung effort natin.
Of course, lahat tayo gusto nating kumita. Tandaan lang po natin yung mga community standard na nire-required. Kailangan po authentic at original video po ang kailangan i-upload. So, ngayon, huwag kang mag-alala na konti pa lang yung views mo. Kailangan mo lang gawin, mag-upload ka ng magandang videos na talagang makaka-catch up ng viewers mo yung attention. Marami akong nakikita mga suggestive for you na videos sa aking wall ngayon. So, ibig sabihin niyan, sinasuggest ni Daddy Meta sa wider audience para maraming mapanood doon sa videos na ina-upload mo. Try engaging uploading video. Kung yan ay video tutorial, kailangan merong matutunan yung mga viewers mo. Also, you can upload mga video na merong katatawanan. Ako, sigurado, mas maraming manonood niyan. Yung mga latest ngayon, lalo na yung sa basketball natin, sa FIBA. So, pwede rin po kayong gumawa ng video na ganyan. So, upload lang ng upload na mga video. Huwag na nating antayin na ma-reject tayo sa monetization. Huwag na nating madaliin na dumami ang views at mga followers natin. Kapag engaging yung video na ina-upload mo, kusa na silang manonood doon sa video mo.
Siguro ito yung mga kailangan nating tandaan. Kailangan mag-focus tayong mag-upload ng mga video na authentic at original. Then, maging consistent sa pag-upload araw-araw para mapansin tayo ni Daddy Meta sa ating ginagawa.
Gusto ko lang i-share sa inyo na meron ako napanood na tutorial. Hindi lang dalawa o tatlo ang ina-upload niyang video sa isang araw. So, ganun siya kagigil na ma-meet yung requirements para magkaroon siya ng monetization. Medyo madami yung video na tatlo sa isang araw. Pero kung gugustuhin natin, kakayanin natin yan. So, sipagan lang natin gumawa ng mga video. So, habang hindi ka pa nakamonetize, yun ang kailangan natin gawin. Kailangan magsipag. Kung nagustuhan mo itong video na ito, huwag kalimutang i-click follow para sa marami pang update.